Yon mga kasyokoy, isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Andito kami sa malayo nagpunta. Testing na naman dito sa malayo. Kung mayroon pan hulin pa. Ayan ang pulo. At andun yun sa amin na lugar, malayo. Yun mga kasyokoy, sinimaan ko na pala itong pana ko. Ayan, may sima na naman. Pantatlong kabit ng sima. Awan ko lang kung mapuputol na naman ito. Yun mga kasyokoy, abang-abang lang. At pagdilim, madive na rin kami.
Yon mga kasyokoy, ito ang una nagpakita, butiti. Kala ko, wakong na, yung lapu-lapo. Butiti lang pala. Malaking butiti. Dito hindi ito kinakain sa amin. Awan ko sa ibang lugar kung kinakain ito. Lason daw ito. Yon. Pangalawang tagpo natin sa Maral kagad. Mukhang magandang napunta namin bahura. Parang magandang klase ang isda. At ito, oops, alatan. Yun, sapul. Talagang maganda yung bahura. Butas-butas. Tirahan talaga ng isda. At ito may talagbago pa. Halos isang di pala ang pagitan. Nakatalikod pa. Yun, sapul. Ayun, at nakuha natin yung dalawa. Sana tuloy-tuloy na ang magandang klaseng isda. Oops! Yun! Dalagang bukid. Sa dagat pala may dalagang bukid. Ang alam kong may dalagang bukid sa bundok. Kahit pala sa dagat mayroon. Oops! Danggit bahura. Ayun, sapul. Uy, umalis pa yung isa. Nasaan na daw yun? Arna! Sapul ka? Yun, gitik! May gida lang at hindi lumayo na masyado. Nagulat siya pagpana ko, kaya umalis yung isa. Malalapad ng danggit bahura.
Sumampa ng danggit dito sa bahura. Kahit anong klaseng isda, sumampa na. At ito, dalagang bukid. Ayun, sa pool. Ayun, at tinamaan natin. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. At yun, hanap na naman ang panibagong papanain. Dito sa parteng buhangin. Yun, nandun. Lapu-lapu, torsuno kung tawagin. Sapul ka? Ayun, sapul. Ayos, kwartang linaw na ito. Mamamahalin yung mga natagpuan kong isda. At sana may lapu-lapu pa dyan sa parteng unahan. At ito, danggit. Ayun, sapul. Oops, meron pang isa. Halos magkalapit lang. Yun, sapul. Ayun, at nakuha natin yung dalawa. At dito, may nakikita ko isda. Ayun, alatan. Yun, sapul. Nasa pinakang ilalim. Ay, masarap na sabawan ito. Siya ito yung alatan na laki. Masarap ito nilalagay ng kamatis. Isisigang. At yun, hanap na naman tayo panibago. Parang may napapansin ako isda dito sa may corals. Meron nga, danggit. Sapul ka. Yun, uy, daplis. Magaling umilag. Ulit. Sapul ka na ngayon. Pasisiguruhin ko na. Sisipatin ko na. Ayun, sapul. Hindi nagitik. Ayun, at nakuha natin. Malalapad na ang danggit. Siya ito yung danggit na original. Yon mga kasyokoy. Pinala ko muna bago ko binidyuhan. Pasuot na. Mailap, palibasa may buwan. At yun, dahan-dahan lang. Yun, kupapa. Ayos, kwartang linaw na ito. Nakachamba tayo ng kupapa. Malaki. Mga tatlong guhit na ito. Sa estimate ko. O lumampas pa. Ayan, napakalaki.
900 ang kilo nito. At ito pa, oops, lapu-lapo. Kwartang linaw ka na naman. Yun, sapul. Ang kagandahan at yung mga tagpuan ko, mamahalin. At ito pa, oops, lapu-lapo na naman. Halos sa urunan lang ng kaunti yun. Tinamaan. Nasintro yung mata. Sana may lapu-lapo pa dyan sa parting unahan para magaraganda ang pambigas. At sirbol na, mapasukan ang mga anak ko. Makabili man lang ng bag. Ohoy! Ito. Samaral good. Ito yung original Samaral. Ayun, sapul, gitik. Ayos. Pangbiling bag, papel, lapis. At sana, surtihin pa dyan sa parting unahan. Oops, alatan. Ayun, sapul. Uy, nakatanggal pa. Kasa, ulit. Wasak yung parting ulo niya. Yun, sapul. Pasuot na. Buti lang at mabilis ako magkasa. At yun, hanap na naman tayo. Oops, alatan na naman. Pang-ulam. Sabaw ka bukas. Ayun, gitik. Walang labas na balatan. Balatan sana at magaragandang presyo. Oops. Naron. Nasa ilalim ng corals. May balatan na katabi. Na ito, samaral. Napakalapad. Sapul ka. Yun, sapul. Uy, nakatanggal pa. Yun, nakatras na. Yari ka. Uy, nakalayas ka agad. Buti na lang at hindi naglayo na masyado. Sapul ka. Ayun. Sana swertihin pa niya sa parteng unahan. Magpakita ng mga gandang klaseng isda. Yung mga mahalin. At mapasok ka ng mga bata. Kailangan ng mga gamit. At yun mga kasyukoy. Hanap ulit tayo. Tandaan lang. Oops! Samaral na naman. Ayos, maganda yung tatagpuan. Sapul ka. Yun!
Thank you, Lord. At napapagbigyan mo kami ng ganitong isda. Parang tinutukoy lang namin. Tsimpuhan lang yan. At ito, oops, kupa pa. Nasa ilalim. Dadahan-dahanin ko. Baka kung makalayas. Napakalapad nito. Yun! Mabait. At sana may kupa pa dyan sa parteng unahan. At ito, uy, samaral. Uy, nakaharap pa. Tagtagilid ka na. Alanganin. Yun, sapul. Kasa, at mayroon pang isa. Hindi umalis itong isa. Yun, nakuha natin. Thank you. Original na samaral ito. 200 ang kilo nito. Ewan ko sa ibang lugar kung magkano ang kilo nito. Dito sa amin, mura, 200 lang. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Baka kung may samaral pa. Ops, talagbago. Halos mga gandang klase. Yun, sapul. Kwartang linaw na ito. Sirbol lang pambigas. Uy, nakawala pa. Yari ka ngayon, sapul ka. Alanganin pampanain. Baka duplagan. Yun. Oops, humarap pa. Tagilid. Ayun, sapul. Sana makasamaral pa tayo sa parteng unahan. Oops, ito, talagbago. Dalawa. Dudubulin ko ito. Gagalawin ko itong isa. Oops, dasig doon. Huwag kang mababa. Dasig. Ya, yari ka. Yun, sapul. Ayun, at tinamaan natin yung dalawa. Thank you. Yun mga kasyokoy, aahon na rin tayo. Yun mga kasyokoy, so ito yung unang baltaw natin. Halos tig-isang puno kami na silo nung kasama ko. Kwartang linaw na ito. Makakabili na ito ng bigas. Ewan ko lang kung makakabili ng mga gamit ng mga bata. Titingnan niya sa binta kung mayroon.
Ayos na ito. Yun, mga kasyokoy. May isang dive lang tayo. Uuwi na rin kami. Good morning, good morning, mga kasyokoy. So na ito yung huli natin kagabi. Hindi kami nakapuno sa lalagyan. Nag-isang baba lang kami. Ayan. Nilalagay na doon sa lalagyan. At titimbangin na. Nag-aantay yung buyer. Medyo tinanghali yung kasama ko. Kaya medyo tatanghaliin na. Ayan, mga kasyokoy, titimbangin na. Magkakaalaman na kung maganda man ang binta natin. Ayan, pinipili na yung mga magandang klaseng isda. At yung pang-ulam. Tapos yung lapu-lapu, binubukod din yung mga lapu-lapu. Iba ang timbang niyan, iba ang presyo. Ayos, kwartang linaw na rin ito. Sambot na sa puhunan, may papartihin na. Yon, so ito yung binta natin sa isang dive. 6,328, gastos ay 620, natira na ng 5,078. 1,427 ang bawat isa. Thank you, Lord, makakapambigas na.